Magandang araw mga ka-stroke. Ayan, so uh, kumusta ang ating uh, araw ngayon? May pinagbago ba ang uh, ginagamit nating uh, ehersisyo? Of course meron, pero hindi nyo pa lang yan mararamdaman kasi bago-bago pa. Sabi ko naman sa inyo, hindi natin yan minamadali at yan ay uh, kusang uh, may pagbabago. Yan. So for today's video ay uh, sasagutin natin ang isang katanungan ng ating isang kaibigan na ang tanong niya ay may pag-asa pa po bang makabalik sa normal ang na-stroke? Sana po ay masagot. Ayan. So sasagutin natin yan sa pamamagitan ng video ito. At sasagutin natin yan according to the book of Professional Physical Therapist at syempre sa aking paniniwala. Ayan. So bago po natin sagutin yan ay uh, please subscribe muna sa ating <laughs> YouTube channel, Dagzmanian Flores. Ayan. At inyo na rin i-like at huwag nyo kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video uh, hinggil sa stroke at sa mga exercise at uh, mga nangyayari na unti-unting uh, paglakas ng mga na-stroke ayon sa aking experience. So, ayan. So, intro muna po tayo ng konti, ha? Yes! Alright! So, mga ka-stroke, ayan. Marami rin po kasi nga mga katanungan ang uh, hindi po natin agad masasagot ng, uh, ng uh, may uh, kasiguraduhan kasi po uh, ako po ay uh, hindi po kasi ako therapist at saka hindi rin ako doktor. Yan ang lagi ko pong sinasabi. Ayun po ang aking uh, sin- sineshare sa inyo ay base sa aking uh, experience. Ayan. So, ayan. So, may mga katanungan kasi na tanging ang mga doktor lamang talaga ang makakasagot. Ayan. Kagaya ng mga pagkahilo nga at saka nalulula. Ayan. Kasi baka nga tumataas ang iyong B P. Ayan. Kaya hindi natin masagot. So, mas magandang sa doktor natin itanong at magpakonsulta na rin tayo. Marami rin po mga <laughs> katanungan na kayang-kaya ko rin naman po sagutin. Katulad nitong uh, tanong ng ating isang kaibigan, ayan po ay masasagot natin sapagkat tayo po ay nagre-research din sa, sa libro. Ayan. Kaya masasagot din natin. At ayon din yan sa ating kaalaman at sa ating uh, paniniwala. Ayan. Tsaka mga experience ko. Ayan. So, bago tayo mag-umpisa ay uh, mag-stretching uh, muna tayo. Okay? Ayan. So, mga ka-stroke, ipapakita ko po sa inyo ang stretching uh, pag umaga, pagkagising sa umaga, para bago natin gawin yung mga dapat natin gawin ay syempre mag-exercise muna tayo ng uh, stretching lang naman sa kamay. Umpisa natin sa daliri. Ayan, di ba nakaganyan? Ayan. So, ibubuka po natin ito, ang daliri. Ayan. Tapos atin po siyang ibubuka ng ganyan. Ayan. So, bibilang lang po kayo ng uh, sampu o kaya lima. O halimbawa, one, two, three, four, five. Ayan. Tapos ulit-ulit. Ayan. Ulit-ulit lang ng tiga lima o tiga sampu. Tapos yung thumb ay nakabukod po yan. Ayan. Ganyan. Ito po ay uh, ginawa sa akin ng aking therapist dati na ngayon ay sineshare ko naman sa inyo. Ayan. Yung mga iba kasi mga hindi maka-afford sa pambayad sa therapist kasi nga napakamahal eh ng therapist eh. Pero hindi naman pare-pareho ang presyo. Ayan. So next ay hindi nakaganyan. Sunod ay unatin natin ang braso sa pamamagitan ng tuhod. Ayan. Hawakan natin dito. Ayan, ibababa. Dahan-dahan kasi masakit yan, lalo na especially doon sa mga bago pa lamang na na-stroke. Ayan. O kaya yung mga <laughs> matagal na rin na nakaliko, ah, nakomang na. Ayan, di ba nakaganyan? Ayan. So, bababa natin yung papaganyan, hawakan dito. Tapos, ito, itutulak nyo papaganon. Ayan, teka, ipapakita ko sa inyo. Mataas ang camera eh. Yan, o, di ba? Kita ang betlog. Di, di ko, ayan, papaganyan. O. Tutulak na papaganon para siya ay ano, manatiling uh, diretso pagka nakatayo. Ayan. Ganon din po yan. Bibilang din kayo ng uh, lima o kay sampu. Ayan, parang ganito. One, ayan, one, two, three, four, five. Ayan. Tapos kung saan babalik, di ba? Baba ulit. Ayan.
Paulit-ulit lang po na tigli lima din. Ayan. So, ayan po. Ang sunod mga kagatas ay pagtatagupin natin ang daliring ganyan. Ayan. Basta may papasok na ganyan, yan. Katulad na pinakita ko sa inyo noong mga naunang video, ayan. Para gawin nyo ito yung umaga. Ayan. Ganun din. one, two, three, four, five. Hmm. Tapos balik. Ganyan. Ulit-ulit. one, two, three, four, five. Ayan. Ulit-ulit din na uh, mga tatlong beses na ulit-ulitin. Pwede rin sampung bilang. <laughs> Ayan. Para matagal-tagal. Ayan. So, ang sunod ay ganun din. Ayan. Itataas naman, pero kung hindi pa maitataas to, uh, tutulungan ng malakas na bahagi ng kamay. Ayan, nakaganyan siya. Dandahan na itataas ng malakas na bahagi ng kamay. Ayan.
Initin mo na.
Tapos bilang din ng tiglilima. one, two, three, four, five. Ayan. Dandahan lang pagbaba. Ulit-ulit. Ayan, ganun ulit. one, two, three, four, five. Ayan, ganun. Basta paulit-ulit din, tatlong beses din, na pwede rin na sampu. Ayan. Sunod ay ito namang mahinang bagay ng katawan. Hahawakan ng malakas na bahagi ng kamay at hahawakan dito sa may siko at itataas na ganito ay gaganyan. Ayan. Bibilang din ng lima. one, two, three, four, five. Ayan. Tapos balik. Ganon din. Paulit-ulit din. Ayan. Tapos pag ganon. Ayan. Ganon lang. Ayan. Ganon lang stretching ha. Tapos sa uh, itataas natin ang ating kamay. Kaha, katulong din ang malakas na bahagi ng malakas na bahagi ng kamay. Ayan. Dito naman ang hawak niya na yan. Kapag ganito. Ayan. Tapos itataas. Alam kong ginagawa niyo na ito. Ayan. Ayan. Kung may didiretso niyo ito mahinang ano, eh didiretso na ganyan. Yan. Tapos mataas. Tapos baba. Huwag niyong liliko. Wag, hindi siya gagano. Kapag gano'n ang pagbaba. Ayan. Tapos pabalik-balik lang siya. Ayan. Ayan. <laughs> Ganun lang ang stretching. Ayan. Napaka-epektibo niyan. Kung gagawin niyo talaga, siyempre gagawin niyo tuwing umaga. Kung uh, gustong-gusto niyo siyempre gumaling talaga, ayan ang gagawin niyo talaga. But epektibo talaga. <laughs> So mga ka-stroke, ayan. Meron po ko sa inyong ipapakita na bago ko pong laruan. At ito po ay uh, magagamit ko dito sa balikat, pagising sa balikat at sa baraso. Ayan, ito po, ayan o.
Yeah. Ayan. Ayan o. Ito po ay barbell. Ayan. Magagamit po ito. Pero hindi ko po po alam kung paano ang tamang uh, paggamit nito. Siyempre, tatanong pa rin natin ito sa professional physical therapist. Ayan. May kaibigan po tayong therapist eh. Ayan. Pero ang alam ko, ayan, ginaganyan yan eh. Ayan. Ah. Ano po, mabigat din pala ito. Oh. Tapos siya po ay may uh, may kasama po siyang mga mga plates. Ito po, papakita ko po sa inyo. So, ayan po, ayan oh. Iba't ibang klase ng plates at uh, iba't ibang bigat. Meron din siyang mga maliliit. Ayan, malaking maitutulong po niyan sa ating uh, uh, pag-exercise ng ating uh, mahinang bahagi ng katawan. Ayan, may mga maliliit din siya. Yan na uh, magagamit din po natin yan sa umpisa. Ayan. At meron din malalaki na mabibigat. two point five kilogram. Tapos eh, ito po, hindi pare-pareho ang bigat niyan. Yan po ay uh, uh, binili ng uh, aking anak sa Lazada. So Lazada, baka naman. Yun. So now, let's go to the main topic. At uh, sasagutin po natin ang tanong ni Ariel. Ayan, ang tanong niya ay, may pag-asa pa po bang makabalik sa normal ang na-stroke? Ayan, sana po masagot. Ayan po ang kanyang uh, sabi. So ngayon, sasagutin natin yan base sa ating kaalaman at sa ating research sa The Book of Professional Physical Therapist. Ayan.
Wow!
At base rin yan sa aking paniniwala. Ayan. So, babalik ba sa normal? Ah, ang sagot ko ay yes. Babalik siya sa normal but not one hundred percent. Ayan. Babalik siya sa normal, hindi siya perfectly na katulad ng dati. Ayan. Sapagkat ikaw ay na-stroke na, uh, at least ikaw ay uh, mahalaga na rin yung uh, ikaw ay nakakatayo, nakakalakad, at naihahawak na rin ang mga kamay at nagdadampot. Ayan, uh, gagamit mo siya, pero uh, not uh, perfectly na talagang normal kasi ibig sabihin ng uh, hindi siya one hundred percent ay uh, madali kang mapapa- mapagod at isa pa ay uh, hindi ka pwedeng makapagsabayan sa mga normal na uh, sa karamihan ng tao sapagkat ikaw ay madali kang matutumba, madali kang na matumba at nandyan din yung uh, Makakaranas din ng pag, pagka, pagkahilo. Yan. So, yan po masasabi ko. At yan po ay uh, nangyaya, nangyayari yan sa mga fifty years old and above, pataas. Ayan. Talagang kung uh, makatayo man sila, makalakad, eh, magpasalamat na tayo sapagkat ibig sabihin noon ay ikaw ay uh, gumaling na. Pakiramdam mo ikaw ay normal, <laughs> pero hindi pa, mahina pa. Hindi ka, hindi kasing lakas nung hindi ka pa na-stroke. Pero yan po ay nangyayari rin yung uh, uh, perfect na normal. Ayan po ay nangyayari sa mga uh, forty below. Yan. Kasi po eh, malakas pa ang kanilang immune system. Kaya kung sila ay uh, ma- makarecover, makabalik, makuha sa exercise, sila po ay makakabalik talaga ng normal. Sapagkat uh, malakas pa ang kanilang laman loob, ang kanilang mga immune system. Ayan. At syempre, magpasalamat na rin tayo kung talagang tayo lumakas na at uh, huwag din natin kakalimutang inumin ang ating mga gamot na recommended ng doktor sapagkat yun po ay napakahalaga din. Kasi po ang stroke ay uh, hindi lang po yan pang matanda, hindi lang siya pang senior citizen. Marami rin tinatamaan ng stroke, mga teenager pa tinatamaan na niyan. So, yun ang ibig ko sabihin na mga bata pa, uh, kasi uh, kumakain din sila o kaya ay gumagawa sila ng mga mga hindi ayon sa kanilang uh, pangangatawan, kaya sila na-stroke. At doon naman sa sinabi ko na fifty years old and above ay uh, ibig sabihin na kasi humihina na ang immune system sapagkat tayo po ay <laughs> hindi po bata. Ayan, tayo po ay patanda. Ayan. So pag tumatanda ka, hindi naman yung palakas eh. Ikaw ay humihina rin ang inyong <laughs> immune system. Kaya uh, sinasabi ko to uh, na hindi siya makakabalik ng one hundred percent, pero magpasalamat tayo kung ikaw ay nakakatayo na, nakakahawak na ng anumang bagay, at nagagamit mong kamay mo, o nakakalakad ka na, nakakatakbo ka na ng konti, ay magpasalamat na tayo, talagang ikaw ay nakarecover, but not one hundred percent, not perfectly one hundred percent. At tapos doon naman po sa mga mga babago pa lang na mga lumalaban pa sa stroke, ah, talagang mga nakaganyan pa, eh, don't lose hope. Ayan. Huwag po tayo mawawalan pa rin ng pag-asa. Just keep it up. Laban pa rin ang laban. At uh, iyan po ay may magandang uh, magandang kalalabasan. Ayan. Kagaya ng nangyari sa akin, uh, ito po ay nakuha rin sa aking tiyaga sa <laughs> exercise. Ayan. At saka nagtatanong-tanong din tayo sa physical therapist, ayan, at saka sa mga doktor. Pero kagaya nung sinabi ko, ah, bagamat ikaw ay magaling na at ikaw ay recover na, ay uh, hindi ibig sabihin noon ay hindi ka pa rin magpapakonsulta sa doktor. Lagi pa rin po natin uh, i-check ang uh, lab test, kailangan ma-check yun para sa mamonitor ang iyong uh, B P at ang uh, uh, okay sa sugar at uh, iba pang bahagi ng laman loob ng ating katawan, eh, kagaya ng kidney at saka ng atay. Kasi nga po, ikaw ay umiinom na ng maintenance at mahalaga yung maintenance na palaging iniinom yan. Hindi ka pwedeng pumalya dyan kasi yan ay isa pa rin pagmumulan ng pagkabalik mo sa stroke. Ayan. Madali na po tayong uh, ma-stroke pag matigas ang ating ulo at hindi natin sinunod ang mga sinasabi ng doktor. Ma-stroke tayo ng mas malala pa. Kaya ingatan natin. At doon sa mga babagong nakaka-recover na syempre uh, hindi normal na ang kanilang uh, paglakad at saka pati kamay nila nakaganyan, uh, huwag tayong malulungkot, huwag kang mahihiyang lumabas. Ayan, para makahagap ka rin naman ng uh, sariwang hangin, huwag mong ikahihiya na kina-stroke. <laughs> Oo, kasi yan eh talagang ang Diyos na may plano niyan. At saka isa pa rin, ayan, katigasan ng ulo natin. Ayan. Huwag na huwag mong ida-down ang iyong sarili. Ayan. So, lagi kang uh, uh, maniwala, uh, may tiwala ka sa iyong sarili, kay gagaling, at uh, libangin mo rin ang iyong sarili. Meron ka dapat na napapaglibangan. At uh, isa pa, huwag na huwag ka mawawala ng pag-asa. Ayan. Huwag mong, uh, huwag kang maano sa sarili mo na talo, talo ka, hindi. Ah, kaya ka nga, ano, huwag ka magpapatalo. <laughs> Lumalaban niya eh. Laban lang ng laban. Dahil nandyan niya ang ating uh, Diyos Ama, ayan, na siyang lumikha sa pamamagitan ni Jesus Christ. Ayan, uh, matuto ka rin uh, magbalik loob sa Kanya, lumapit ka sa Kanya, kilalanin mo siya, at yan ay uh, tutulungan ka talaga niyan. Kasi lahat ng mga bagay na nangyayaring ito ay plano niya yan. At para naman po doon sa mga na-stroke na may kasama sa bahay na kapatid, o kahit kapatid lamang, wala nang uh, asawa, wala na yung uh, ano, uh, tulungan din po natin yung mga kasama natin na na-stroke sa bahay. Huwag natin pabayaan. Kasi po, eh, yan po'y tao din. <laughs> Hindi naman yan iba sa inyo eh. Tulungan natin, huwag niyong uh, ikahihiya. Kung may sinasabi, intindihin nyo, kausapin nyo, libangin nyo. May mga nabasa rin kasi ako sa mga comment na na <laughs> sana all may pamilya. Ayan. Uh, nakakaawa rin niya yung uh, nag-iisa ka, uh, ikaw lang mag-isa, pero Siguro naman, hindi ka naman iiwanan na kasama mo na mag-isa kung hindi mo na kaya. Yan, yan. Pero kung may kasama ka, yung mga kas-, may kasama kayo na stroke, ay huwag niyong pababayaan, inyong uh, tulungan. Yan. Dahil uh, sila ay sumasandig din sa inyo. Ayan. Kailangan nila na makakausap, makakasalamuha. Ayan. Bigyan niyo sila ng libangan, inyong pasayahin. Ayan. <laughs> Sundutin mo ang puwit. Kaya naman sinasabi ko lagi sa ating lahat mga ka-stroke, huwag tayo mawawala ng pag-asa, laban lang ng laban, at lahat ng iyan ay isipin natin na ito'y pagsubok lamang. At saka ang isa pang napakahalaga na number one ay tanggapin mo kung ano nangyari sa iyo at ikaw ay luluwag ang iyong pakiramdam. Talagang uh, diyan na mag-uumpisa ang iyong paggaling. At importante rin talaga yung lagi kang masaya. <laughs> Ayan, lagi kang nakangiti. At saka isa pa, alisin mo ang galit sa dibdib. Like I said before, ayan. Tanggalin mo ang galit sa iyong dibdib. Alisin mo ang inggit. Ah, lahat ng mga bumibigat sa iyong <laughs> dibdib, natatanggal yan. Ayan. Mabubura yan sa isip basta meron ka napapaglibangan o manood ka ng mga masasayang bagay. Ayan. Manood ka sa sa YouTube ng mga masasayang nakakatawang bagay na eh, para mag mahalaga kasi yung mag, lagi ka tumatawa, masaya. Doon mararamdaman na madaling gumaling. So, yun po ang aking uh, sagot na babalik ba sa normal? Uh, baka kabalik. Pero yung iba, uh, not one hundred percent. Uh, pero, gawin pa rin natin ang nararapat gawin. Maging masaya pa rin tayo. Tanggapin natin ang nangyayari sa atin. Uh, magpasalamat tayo, nakakatayo, nakakalakad, nagagamit ang kamay. Ipagpasalamat po natin yan sa Diyos. Ayan, so hanggang dito na lamang po ang ating video at lagi nating tatandaan, ang word natin ay gagaling, lalakas, titigas. Yan. At lahat ng mga pinakita ko po sa inyong exercise at stretching ay talagang makakatulong po sa ating lahat yan. Gawin nyo lamang po yan. So maraming maraming salamat mga kapatid, mga ka-stroke. Uh, God bless and I love you all.